So, ayun guys, kakain kami ng Samyang.
Mm.
Ang anghang.
Oh.
Ang labi. Ba naka-epal yung anak ko. Ang anghang namamula na yung labi ko, no?
Nga, sa akin eh.
Nilipon na. Hmm?
<laughs>
Try nga natin siya.
Sige.
Ang anghang.
So guys, so guys, try natin. Ano?
Ang anghang talaga.
Paano mo siya guys, oh?
Mm.
Ow. Ow!
Ang sakit na ng labi ko.
Sakit nga ng labi ko din eh.
Sinipon tuloy ako.
Pag napilihan natin yun eh.
Ayun ang anghang niyan, girl.
Ano pa?
Painom mo ang tubig. Ang sakit ng labi ko. Asan na yung panyo kanina?
Mm. Mm. Mm.
Sakit talaga sa puwet neto.
Mm.
Kay tita yan eh. Ayaw mo na?
Mm. Ito pa.
Oo.
Kalalati lang ah.
Hmm.
Oo nga, so guys, mulapi ko. Ah. Lagot ako kay Daddy. So guys, tinan mo, lumaki na oh.
Hmm. Yari tayo kay daddy. Wala, magdadala tayo sa doktor. Yari ka, i-injection na ng bunganga mo.
Mm.
Joke lang. Sinipon na ko. O, game na. Sabi ko, painom, painom ako ng water.
Ah. Ito. Ito.
Alam niyo ba kung ba't gusto ko kumain na ito matagal na? Yung mga ano ba, napapanood ko dun sa sa Facebook, sa timeline ko, puro ganyan. Tapos may mga gatas sila. Kaso ako di ako naggatas. Gusto ko siya ma-feel ng maanghang talaga siya, guys. Level four yung nabili ko ata eh. Nakita ko dun. Kunin mo yung nalagyan na.
Hmm?
Yung, pin, yung nasa basur, yung nandun sa may ano, pinaglagyan na ito sa plastic yun ano.
Buti isa lang binili ko. Trinay ko lang naman kasi ito. Andun, kunin mo sa plastic. Yung pinagdag na nito. Anghang, sobra. Para akong kumain ng ano. Yung ito nga siya. Ito yun talaga. Ito. Ang anghang, di ba? Ayun, yung level four. Ayun, le- level four naman talaga siya. Ayun o. Oh. Dali, ang sakit ng labi ko. Sarap tayo ng tubig. Lagay mo sa baso. Sinipon na ako. Asan na yung tubig ko? Namumula na yung labi ko dito. Hawak mo. Sa ba? Sa baso. Kasi, puro katama dun eh. Ang lamig. Bas. Medyo nawala yung anghang niya. Ano na? Sa malamig. Sa susunod, bibili tayo dalawa.
Mm, bawal!
Bakit? Ba't ayaw mo? O, hawakan mo.
Mm.
Ang video mo.
Mm.
Mm. Mumula na yung aking bunga. Oo, oh, inuubo ka pa. Mm. Ayaw mo na.
Ang
Ayusin mo.
angang.
Kain-kain ka kasi. Ako nga kumakain. Nang paglaruan niyan.
Sa labi maangang.
Mm, huwag kamay yun.
Angang sa labi. Lumaki na oh.
Oh. Ano?
Lumaki na oh.
Darating ano ah. Laglag yung tinidor.
Oh,
Darating, lalaki. Sino yun?
laki oh. Ah, ah.
Yung labi ko na. Sinipon tuloy ako.
Ah, tupig pa ako, mama.
Sarado mo anak yung pinto.
Anghang.
Tingnan mo ko. Oh, lumaki na oh.
Hmm.
Lumaki na sa ko. Mm. Mm. Mm.
Alam mo na?
Mm. Mm.
Is ganda na lang talaga. Aray ko!
Isa pa, Mami! Isa pa! Mm.
Anghang?
Mm.
Tingin ako sa baso. Ang anghang. Sobra. Oh, wala. Habang naubos na lang. Ha? Inom. Oh. Sakit sa tenga. Ang tagal. Sinipon tuloy ako. Ang namumula na yung mukha ko.
Ah, namula ng mukha ko eh.
Ang tagal, nauuwaw na.
Mm. Mm. Sa tinan mo yumalo na. Mm.
Sakit.
Namula na ang sakit. Sakit. Ma.
Isa pa.
Isa pa?
One more pa.
Huwag na lang muna.
Oo. Ang sakit ng labi ko. Ganyan. Namula tuloy yung mukha ko. Ayoko talaga sanang kainin siya. Dapat bukas na kasi. Boboring ako. Puno na yung tubig.
Mm. Mm. Mm.
Ay, namumula yung ano. Oh. Sabi mo, bye-bye ka na. Bye!
Bye.
Ano yung host mo? Anghang.
Wait lang ah. So guys.
Bye!
Bye.